Yan, dito na kami. Antay-antay din kayo. Pag-anihan na ni, mag-ani na kayo ni. Diba? Ito dito yung kay Tito Nad. Nika, she's excited to go there for shower. Nika? That's the rice. Rice. Ay, rice? My God. Scared. Ay, ito yung nadagpaan ng palay. Nadapaan lahat, di ba? Dito labanda. Chichi. Hindi ba katakot ang daanan dito? Ano yan siya, balingbing? Matamis yan? Nak, mahulog ka dyan sa kanala.
Kaya nga, wayan ko na. Ay, ay na. Yung masabi ko, meron din. Pero mabalik din sa amin niya.
Dahan-dahan, doy. Mahulog ka.
Hmm? Ang sakit.
Saan?
Ito dyan, sa inyo, gusto mo?
Naku, maasim na siguro.
Hmm.
Sige ka, akyat-akyat, mahulog ka dyan.
Kami tingin. Grabe bang tigas ng lawaw?
Tara na, bilisan mo. Mar, tara na. Mahulog ka.
Grabe Kinikiwa.
Oh. Bakit matamis yan, Doy? Ay, ito, Doy, oh, pala. Kunin mo.
Ngayon.
Yan, pati yun, oh, yung malaki. Yun pa, oh, malaki.
Tamis, Tita Bebe!
Gakuha tayo ng star. Ano ang tawag? Balingbing. Yan. Tapos yung yun pa, Doy, yun, dalawa. Hindi maabot ng panungkit.
Grabe tamis natin.
Matamis ito.
Doy, ito pa, Doy. Yun, oh, malaki.
Sige. Ay na.
Sige, tapon mo dyan. Parang akala ko tawag mo sa akin, Ate Joy.
Isang malaki.
Yan, Doy, oh, sa, yan. Laki. Ito, oh. Yan, oh.
Di ba?
Sa harap mo, sa may sanga.
Ayan. Wala, tita, grabe tamis.
Yan. Ito, Doy. Yan, oh. Yan.
Tita, grabe tamis ng ano.
Oh, yan.
Mahulog ka, mabali.
Mahal, tita, sa'yo ako, mahal.
Abutan mo si Mar ng pamanungkit. Oh, dyan na. Yan, yan. Yung isa pang malaki, yun, oh.
Di po?
Binalik mo.
Ayan.
Yung malaki. Yan sa akin yung hilaw-hilaw.
Di po kayo?
Yan.
Tamis ba, Tita Bebe?
Tapos, tamis pala.
Huwag niya na yung akin, ah.
Bigyan mo si kuya mo. Katakaan din ipamupo. Yan na nga.
Sino kikuya?
Kanya yan. Yung isa sa akin yung yellow.
Da? Dapat isa ko ulit. Ay, wala na.
Mabali, mabali. Mabali, mabali ang ko.
Dahan-dahan, baka may kahoy dyan. Uy, matuslok yung sabot. Dito yata meron wala.
Kanya nyo sana matamis.
Di ba kita maasim? Damputin mo yung sa akin, Arjuna.
Pagkatamis ba kayo? Wala ito yung matamis.
Tara. Kaya nga.
Seta. Ngayon, kisan.
Bigyan mo si Mar, bigyan mo na si Kuya.
Ito. Eh, sa'yo.
Mamaya na.
Yan nga, yan nga.
Tara.
Ito kaya pagkatamis. Let's go. Nate?
Nagkuha kami ng balingbing, guys.
Pagkatamis din.
Ala, ang sarap ng gabi.
Tama.
Ala, gusto ko maghingi ng gabi na panggulay. Oh, daming gabi dyan. Nika! Grabing init. Kawawa na si Nika.
Kami, nagkakain na kami ng ano, balimbing.
<laughs> Balingbing. Ay, inaantok ako. Tawad. Why, tricycle ni Tito mo yun, oh. Parada.
Matamis ba ito kayo balimbing?
<laughs> Nag-aikot kami ng gilid lang ng basakan.
Hindi, nagkakapaano na dyan. Ikaw kinangat na ng aso dyan.
Dan, <laughs> basi pa. Una-una, ang kalisik. Ay, akong payong, baliskad na. Pero yung lakas ng hangin.
Ano?
Sinikaw ay. <laughs> Kawawa din. Pakan din eh. Angat-angat.
Ang ganda ng palayo.
Yeah. Ganda niya. Ay, ito bata pa. Hindi pa pala ito na ano. Isprayhan.
Diba ang kulay niya, no?
Eh, bakit ito ano huli?
Ayun, tagal mo pa, no?
Oh, oo nga. Bago pa lang ito nag-ano. Ito, abunuhan pa to? Abunuhan pa kaya nila? Hindi na.
Insan!
Uy.
Ikaw talaga? Paborito ng ito. Ah. Paborit. Hindi.
Kasi ka talaga ng batang diyan.
Katang sa barta.
Baka mahulog, madapa ako dito.
Sabi ng balimbing.
Takot ng kadulas ng tsinelas.
Kung maligo, grabe init.
Yan o, ligo kayo sa sapa. Tae ng kalabaw dyan.
Yan sa bibig, ah. Marami dyan. Yan ligo.
Ayun pala, ay busi. Hala, tawad. Saan yung banda?
Yung?
Yung lubot? Oh, butas ba?
Ha?
Butas na butas si Juna. Wala, may kamutihan doon.
Ano yan?
Dapat pala nagpunta tayo doon sa kamutihan ni Tito.
Hindi. Kay ano yan?
Nagugutom na ako. Bye for now. Dito lang muna kami. <laughs> Say hi to Tito.